Ako nasa gitna. Lahat ng tao na kumakanta na, di ba nandun sila Marlica, sila, tataas sila.
Oh, nag-video ako yun.
Sabi nung is, nagbibideo sila, no? Wala na tulog akong gano'n. Sabi nung isang lalaki, huwag kayong maingay, may natutulog.
Si ano yun yung kasama ni Alden.
Wala kang kamalay-malay. Ikaw na pala yun.
Tapos sa ganun ko, hala, lahat na
<laughs>
Sabi ko, yung gigising kayo, naghahalikan na kami ng Duterte.
Ito yung mga finale nga mga beauty
Contestants. Toro ng queen, oh.
Wala mga tulog.
Muna na mohatag sa kwan.
Premium.
Corona sa last year ko.
Iyan na i-turn over yung corona kung kinsa man sa mua karon.
Yes.
Sige.
Ang winner.
Ang problema, this is one and only. Never change.
<laughs> Nanabog mabuot.
Ay,
Arang kami.
kaya nga tinatanong ko kayo.
Oh.
Siya nga, una,
Balik tayo bukas.
<laughs> Bukas kagad.
naglakad kami yung sa parade. Kasama kayo, no? Yung sa parade.
Yeah.
Oo, ay oo nga pala, dumiretso kayo. <laughs> Sabi ba niya, Marisa!
Kailangan yung
Tinawag mo ako.
oh.
Sabi
Nililang kami dito eh.
ko dito ako kasi si Vice,
Hoy, ang bilis mo kasing nawala.
Ang Vice ganda.
si Vice,
<laughs> Nasali na si Vice Ganda.
Sarah. <laughs> Si Sarah daw darating ng 11:30. Tapos tinawag mo, "Hoy Marisa, punta tayo doon sa embassy."
Wala. Ay, hindi.
Tapos ay, sabi ko dito ako kay Sarah.
So nagpunta kayong embassy lahat?
Yeah.
Sila ay siya, nakasali ka ba sa embassy?
Kami. Ay.
Hindi ah, sila lang
Tayo nga nandun
Tayo dapat.
tinawag.
naiwan.
Nga, alam ko ba't kami napunta doon.
Hindi, di ba sabi?
Ito kasi ang hinahanap namin, nabudol kami nito.
Ay, hindi.
Hala! <laughs> Tapos siya yung naiwan.
Ang bilis nyo kasi nawala. Sabi ko, ay si Marisa ayon, wala pa.
Ayan, ayan na.
Ay si Gindi, hindi pa rin dumating. Eh, sana sila, hindi ko na kayo nakita. Ay sabi ko, ay dito na lang ako. Oh.
Basta may tumawag sa akin.
Nabudol kami ni
Pero hindi
Oh.
Alam mo ba kami, bumalik.
ako sumama kasi alam ko mapupunta.
Oh.
Bumalik, alika dito, balik na lang tayo. Tapos napag-isipan na, nandito na rin lang tayo. Sige, sumunod na tayo doon.
<laughs> Diba? Oh.
Tapos ang layo nila, no?
Tapos pagdating doon sa embassy, naghiwalay.
Naglakad sila ng...
Wala na.
Kauban ka?
Hindi na alam kung sinong nag-organize doon.
Kauban kanila sa embassy?
Mga vlogger lang yun.
Wala naman nagsabi na dito or
Oo, di ba?
So
saan.
Eh, di ba may nagmotor? Di ba yung mga nagmotor?
Nawala na nga.
anong pinunta nyo doon? Anong meron sa embassy?
Wala. Wala.
Walang sinabi.
Walang sinabi.
Akala ko na nandun si ano, si Vice
So pointless yun. Akala ko rin.
Oh, di ba?
Ganda.
Sabi nila, nandun si Rai at si Juan, si Sarah, nandun si Sarah.
Akala nyo nandun si, pupunta doon si BP.
Si Sarah nandun.
Pagdating namin, sabi
Tapos naghiwalay
Sabi may
niya,
sila.
program daw doon sa last.
Sabi ko, ay sige na lang, dito na lang ako.
Oo, sabi.
Ah.
Kasi pupunta rin naman to doon.
Doon daw, ang dami daw tao doon sa last, yung huling station.
Oh.
Station.
Oh. Saan kayo?
Ay, hindi na nga kami umabot doon sa station, lalakad pa daw.
Doon sa police station.
Huwag na, pagod na pagod na kami.
Napunta kayo sa police station.
Tapos nag-bus kami, pabalik.
Ah, alas.
Nagbayad pa kayo.
Oh, nabudol pa kami kasi yung palang ticket ay yung credit card, check-in mo, tapos kailangan
Nabudol. Eh.
Mag-check out.
mag-check out ka. Pag hindi ka nag-check out, babayaran mo yung buong ano, strike.
Oh my God.
Oh.
Sus Maria, nagantay kami.
Magkano nabayaran niyo?
Eh, ito.
Hindi nga.
Eh, itong isa, walang, ano, <laughs> credit card, oh.
Walang credit card. Sa bawat ano namin, check-in, only for one. Please. <laughs> Panay na lang ang mukha ko doon, please.
Ganun na lang.
Sabi ko, she doesn't have ticket.
Okay. <laughs> Okay.
Tapos sabi niya, no, only for one, please. <laughs> Tapos sa inis siguro ng mukha ko. Pinapasok na kami.
Ayaw man magtanggap ng car,
Card, walang
Pera.
yung pera, walang
cash.
Ah, so card lang gagamitin.
Oo, tapos, pumunta kami sa Central, o doon na kami pinasa,
Credit card. Oh.
oh, sa station na.
Central Station daw, para i-verify yung ano ko.
Pagdating wala.
Yun naman pala kaabonuhan ko, €2 na lang. <laughs> May nagsabi kasi, ay, mag-aabono ng isa Pilipino. Ay, mag-aabono ka dyan ng
Kaya na.
Oh my God.
€35.
Oo.
Sabi naman ng isa, €11.
Kaya tayo.
Tapos sabi ko, siyempre
Takot na takot ka.
Oh, siyempre,
naman.
Oo, laki na niyan eh.
baka
Simula doon sa station na nagkamali kami hanggang sa mas mahal pa yung pinamasahe namin kaysa
yung home stop sa 2 euro.
doon sa na penalty namin.
Yung
Sabi ko, pagod natin.
Sabi ko, pero,
Sabi naman ng iba, sumama na lang kayo, magtutulip tayo sa Amsterdam. Ito na nga, nalilito na kami. <laughs> Dadalhin niyo pa kami sa Amsterdam.
Ang layo nun. Ang layo yun.
Tapos maiwan pa kami ng bus. Lalo kami magkagulo-gulo. Ay, balik na tayo ni sabi ko. Ay, Diyos
Pero sa huli kayo lang talagang dalawa.
Kaya na.
Kasama.
Oh.
Si Pula, kasama rin. Si Marlo, nandun.
So kayong
Si Marlo, nandun.
pero naghiwalay-hiwalay na.
kayong apat.
Si Pula, nung dumating, parang pawis na pawis siya.
Hiwalay na kami.
<laughs> Ito.
<laughs> Tapos, hindi ko sila nakita. Si Pula, pumunta doon sa ano sa table.
Oh, ito, ang dalawa to. <laughs>
Ah.
Tapos, kain siya.
Pula nag-back and forth.
<laughs>
Uy, naglakaw.
Kasi siya nag-back and
Ginutom.
Nagutom pala yun.
Eh, paano nag-back and forth
Uy,
Ginutom.
siya?
oh, kami
Ah.
Talaga ako doon.
sumakay ng bus.
Kami sumakay ng bus.
Alam mo ito? Nung dumating sila, parang
Nakita mo ako nung
So ito
kakainin ako.
nasa ano,
yung isa sa mga nawala. <laughs>
Parang kumakain ng tao.
Aray!
Yes, ang layo ng lakad ko, darling.
Oh.
Oo nga, malayo nga daw.
Naligaw.
Kaya na, pagdating doon, nakahiga ako, natulog, no?
Pagdating niya, parang kainin na ako.
Hindi, nakakatawa, natutulog na ako, nakahiga. Tapos, ako nasa gitna.
Mayroong,
Lahat ng tao na kumakanta na, di ba nandun sila Marlica, sila tataas.
Ah.
oh, nag-video ako yun.
Tapos sabi nung isa, bibidyo sila, no?
Wala na akong power noon eh.
Natulog akong gano'n. Sabi nung isang lalaki, huwag kayong maingay, may natulog. <laughs>
Si ano yun, yung kasama ni Alden.
Wala kang kamalay-malay. Ikaw na pala yun.
Tapos sa ganun ko, hala, lahat na pala. Sabi ko, yung gigising kayo, naghahalikan na kayo ng Duterte.
Ay, natulog ka pala.
Nakaidlip ako sa pagod
Okay.
Sa pagod yun.
ko talaga.
Yeah. Ako naman ang talagang mo ang gutom na gutom talaga ako.
Oo.
<laughs> Tapos ngayon nandun ngayon yung lalaki sa kami mga limang babae.
Mm.
Tinitingnan yung pagkain. Ay tamang-tama yung kanin ko na lang sa adobo nandoon sa yung tukwa. Alam mo, sabi ko sa kanila, eh ang dami pa nung sabi ko, halika kain tayo.
Mga nangihingi.
Di kami doon sama-sama kumain. Alam mo ginawa namin? Mabuti lang marami pa akong yung tinidor.
Mm.
Yung isang ano lang, yung isang ano, kain kami doon kaming lima, ne?
Nakita ko yun eh. Naupo ko.
Kumbaga, salo-salo kami, wala ng plato. <laughs> Tapos yung takip ng ano ko, yun ang binigay ko sa lalaki, no? Kinain lang nila lahat, no? Alam mo, to,
Hindi, may mga ano talaga, <clears throat> nag-ano sila,
tuwang-tuwa sila.
Nag-ikot.
ang akala nila, nagbinta tayo ng pagkain.
Yeah.
Mm.
Tapos, may dalawang, tatlong babae lumapit. Kaya, pabili na sabi ko, hindi namin ito pinipili. O,
Binibenta.
Pabinta.
pininta.
Yeah.
Sabi ko, ito na lang, yung cake ko, ipapakain ko sa inyo. Pero yung iba, hindi ako pwede mag-offer kasi hindi sa akin yun. <laughs> O, di, kumain na sila, kumain. Tapos, di, may iba na rin dumarating. May sabi na, eh, pwede akong humingi ng ganyan. Eh, yung iba nga,
Alam
Pero at least natutuwa sila.
Tama.
Sabi niya,
Tama.
Natin lang yun para hindi magulo.
salamat, nabusog kami. Sabi niya gano'n.
oh, tapos ngayon, may mga ibang dumating. Siyempre, nakita nila nga, ay, manakakain sila doon, gutom.
Ikakat ko yun yun.
nakaupo kami doon. May dalawang mama sa likod.
Aha.
Tapos sabi niya, may pagkain doon. Narinig nung kasama ko. Tapos sabi niya, Tete, gutom na sila kababayan. Pwede naman pakainin kasi marami tayong tao.
Okay.
Sabi ko, oo.
Aha.
Kahit wala akong ambag dyan. <laughs> Pero meron nga akong cake doon. Pwede naman kainin yon, sabi ko.
Diyos ko naman, pareho naman mga
Eh,
Sabi niya,
Pilipino.
tulukan sila, nahihiya.
Naya.
Yung dalawang mama ba?
Siyempre, siyempre,
Sabi ko, putulin niyo yung, alam mo yung ikog? Yung tail ba?
okay.
Buntot, buntot.
Buntot. Oh.
Tail, buntot.
Sabi, ikog sa amin is,
Ikog is bondod.
Pinagalitan man kaya sila ni
hiya, hiya.
oh, ngayon, bumalik sila, bumalik.
Yeah.
Ah, okay.
Pambinta pala, te. Hindi naman totoo.
Ne, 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 ne.
Sabi, ganon. Ito naman dumating na narinig niya. Sabi, sino sabi? Sabi, halika kayo. Sabi,
<laughs>
dito siya doon. Balik siya.
Kaya nga barakot.
Di ba mayroong ano doon,
Yun yung, sorry.
Hindi.
foreigner?
Sabi ko, hindi, mga ambag-ambag na. Ay, yung, oo,
So, di ba mayroong mga dalawang foreigner doon? Tapos ngayon,
yung ano, yung galing sa ice, Ireland, yung galing sa Ireland na,
Di ba meron parang negro, yung unang-una, yung unang-unang basta nagsandok-sandok na siya.
yun yung unang-una, yun,
hindi, yun, ano yun, taga,
Katabi ko, parang, hindi parang South African yan.
ah, yeah.
ano daw, sinabi niya yung pangalan ng country na, tapos hindi ko, oo.
Uy, oo nga, di ba nagsandok-sandok na siya doon? Kasabi natin, finger, o di ba?
Kasi sabi ko, hindi naman to Pilipino.
Oo.
Yeah.
Tapos niya, Pilipino na niya, ayun, yun. Sabi niya, sabi ko, in English ko. Tapos yun, nag, ano siya, nag, Sagot, tapos taga saan ka?
Ayun yung umpisa?
Oo.
Pero bumalik siya, may kasama niya yung asawa niya. <laughs>
Oo, may kasama na oo, may kasama. Oo, may kasama talagang babae.
May kasama siya.
Pero yung babae parang ano siya, parang
Yeah, Kaya sinabi ko nga na ingat-ingat tayo na eh.
Asian?
Kailangan wax
Nung wala daw kami, sabi ni Anita, yung pinsan ko, wala daw tayo doon. Kami, umalis kami, pumunta na kami ng beach. Tapos iniwan ko kay Anita.
Nagtitingin-tingin yata yon mga yon.
Sabi niya, yung mama na dumating nung umaga, bumalik, may mga kasama na.
Hala.
Kaya nga, yung nung umaga pa lang.
Pero, tingnan mo, yung pagkain natin hindi pa rin ubos.
Oo.
Diba?
Oo.
Tapos maraming
Eh, alam mo, Alam ginawa ko, di ba, ang laki ng worst, dala ko yun eh.
nasayahan.
Eh, walang kumain. Eh, nung kumain nga ako doon, tapos nakita ko sa kabila yung ano, American yata yun eh.
Ano siya, pwede ako sabi niya yung isa, magkano to? Sabi ko, hindi ko
Binibenta.
Hindi binibenta.
Ko sa inyo lahat. Ay, thank you naman. Lahat sila, ubos agad.
Ay, yung cake mo, hindi ako nakakain na sana ba na?
Hindi man na, wala nag-slice, buong buo.
Oh, wala nag-slice. Yeah, okay.
Diba,
Ang na-notice ko rin nung nakalapag na yung pagkain natin, may mga iba pumupunta doon tapos binibidyohan nila.
Yeah.
Oo, kadaga nagpicture sa
Hindi, gusto kong videohan pero wala na akong
Ni, maraming nag-picture doon.
Tsaka may 80 pa eh, no?
Yeah, ginaw na.
Yung dalawang mama na naka-green na jacket, di ba yung sinabi ko kasi kay Claudia, samahan mo na. Ikaw ba yung Cloud, no? Before nun, may nagsabi na ano, nagugutom daw sila. Tapos yung isa nun, kasi ang isa taga Cebu, yung isa naman taga Bohol, eh di mga Bisaya, di ba? Nagbo-vlog, nagbi-video, naka-live yata yun sila. Tapos nag-o-offer ako ng pandesal. Sabi ko, di kayo, bigyan ko kayo ng pandesal, gawa ko to. Tapos, eh syempre, pag ginano mo yung pandesal, eh, no? Nagiging flat na yon. So, para kasing malalaman mo na yung taong paggutom.
Yeah,
Tumitingin-tingin yan sa pagkain. Tapos napapansin mo, nababasa mo yan sa kanilang mukha. Tapos di ba sabi ko sa'yo, oh, nahihiya pa. Sabi ko, wag na kayong mahiya. Kapag gutom ang tao, dapat hindi na mahiya. Tapos yun, sabi ko sa kanya, dalhin mo nga doon. <laughs> Yun, di ba? Tapos yun yung nangyari.
Yun din dalawang mama ang nagsabi na binibenta pala ito.
Oh my God.
Hindi free.
Yeah.
Okay, doon kayo para makita sa video.
Anak!
Lalamog.
Precious!
Ay, tinanggal na.
Wala na, okay na.
Oo. Yung na siya ko.
Ay, ito pa pala.
Oo.
Yeah, wow.
Pero okay lang kahit na hindi ko na ano doon kasi masasayang din naman.
Oo.
Yeah, masasayang.
Kapag pinaano ko doon, mas mabuti pa yung mapapakinabangan natin, di ba?
Oh, ikaw na lang, i-picture nyo na lang.
Yeah. Wow.
Okay.
Ginay, wala na.
Salamat.
Pangaon ako diretso.
Mga ano lang ta diri. Kaon lang na to.
Na, magpaabot ng driver.
Eh, pagkana sa na siya.
Pa, tagaan mo. Anak?
Taga ana lang, hiwa or matagto.
Anak ko.
Oh, alis na ba?
Slice. Anak.
Oh.
Tess!
Nawa, nawa ka diri ka, diri ka.
TCT.
Gwapa ka.
Ayun, tabon ito ga video tawon. Ay, sorry, sorry.
Tagalog kayo kasi si
Wag takpan yung ano dahil may nag-video.
na may nag
Opa! O, ibigay nyo sa driver para.
Oh.
Oh, ayan. Ang laki. Okay ba?
Tess, yung bag.
Kumaon daw kayo, no?
Ay, tira, tira.
Ayo, tira. O, sige, kinsay gusto.
Ako mukha no, di na ako daw doon. Kaya.
Kunin na, kunin, kunin. Tao talaga nitong inday na. Dali, ito muna.
Eh, siyempre, tubig lang to eh.
Tubig lang yan.
Hindi naman to nakakataba.
O, sino gustong?
Oo.
Oh, yes, kuha.
So, alis, hindi ko na makita.
Sorry,
Mayroon ka na pala.
Sinong susunod?
Ayaw daw niya eh. Tinanong niya.
Siyempre, may gawa sa dalawa na.
Kanino ka? Oh, ayan.
Ano pa we?
Oy, joke lang ah. Diyos ko, baka sabunutan ako ng asawa.
Sa Ayun. Oh.
Ay, yung asawa niya.
Asan na yung Oy, joke lang.
Saan na yung nag-video?
Ay, yung pala, yung ano, kaya pala ayaw, nagsawa na.
Les, dito kami.
Joke lang, joke lang. Glendale pala.
Walang problema kay Glendon pala.
Wala, wala, wala.
Nagsawa na yan. Kakaganyan eh.
Kana, muli na me.
Kakakwin. Ayun lang. Oh.
Ayun.
Inday pa.
Masangil pag na siya. Hala na. Oh, kinsay gusto? Oh.
Tamis siya, Day. Tamis.
Eh, sayang manggod.
Minsan talaga, oh.
Ikaw, Lee. Ay, video.
Oh, na na na. Ah, gamay mo na. Basta.
Ay,
Oh, kinsa pa gusto gamay, dapa.
Yeah.
Here.
Ano?
Ako rang ida dito ha, butang ari. Ging, ikaw rin bahala ng imong kwan, Ging.
Ako di ay? Ako yung gingare?
Yes.
Ako ra?
Dili ang imong kwan ba kani backplate nimo ako di. Ha?
Oh, may sundo na.
Lami ko na. Say.
Salamat.
Ah.
Salamat.
Doon niyang binuksan.
Salamat.
Kung doon niyang binuksan, ano?
Bigay ko sa asawa ko. Salamat.
Maubos ka agad yan.
Yeah. Dankeschön.
Pagdating niya. Thank you.
Ah, ah.
Oh, gaganon ko sa asawa ko. Kain mo nga, hindi ka pa dumarating ha?
<laughs>
Kanina pa kami rito.
Aray ko. Naiihi ako.
Ate, pass daw.
Ganda ng dekorasyon.
Kumakain pa eh.
Siyempre, may favoritism.
Sino bang may gusto? Aray.
Sarap. Plato, hanap mo, meron ako.
Sino ang gusto? Möchtest du mich? Ich möchte auch essen.
Glenn, mukuyog ka sa
Mm.
Diyan lang, oh, diyan lang.
Ich hab leider.
Kuhan kay
Können wir die Kleider nach Hause fahren?
Cowboy, cowboy.
Ay, ito malinis. Di ba nagamit
Capture mo yung laughter niya.
Wala na tayong dayak. Kain pa ako.
Tapos na ako, darling.
Meron pa.
Salamat, tapos na ako eh. Ano, pag-kain ko. Tapos na ako, tapos na.
Basura dito.
Ay, ang bait! Diyos ko, Lord!
Hindi naman siguro ko. Nandyan na yan.
Yun malinis.
Disinfectant.
Ah! Naiihi ako!
Oh, ano bang may gusto dyan?
Makatabang na, ging.
Ha?
Makatabang po.
Oh, makatabang, mustap na siya.
Tao na kong camera woman.
Kunin mo ako.
Salamat, sis!
Why na pa yan?
Itong mga ano, end, iwan ko to.
Bakit parang hindi ka naawa sa akin?
Kasi siya naghiwa-hiwa
Yes.
Ay, nagkahiwa rin ako.
tayo para ipamigay sa
Bye-bye na, bye-bye.
Bye-bye, bye-bye. Sige.
Okay. Thank you.
Salamat. Goodbye, darling.
Oh.
Basta gunsa, narab ito tay group.
Oh.
Group chat, bye-bye. Ambing, bye-bye.
Ah, kanino to?
Ako ah. Hello, Mar. Salamat kay Mar.
Salamat.